Guys, uh, hindi lang po isa or dalawa or tatlo ang nakikita ko mga sinabi tungkol dito sa video na bang bangko. Kaya, ingat na lang po tayo. So, panoorin ang video ito. Maraming salamat. Good morning everyone. Meron akong nakikita na uh, isang video na isa siyang biktima ng matatawag natin scam dito sa uh, online online banking. Yun ang sabi niya. So, panoorin lang natin ang kanyang video para malaman natin kung ano ang mga nangyayari. So, ingat-ingat mga kabayan, lalong lalo na sa mga WFW. So, nagbago ang isip ko, hindi na ako mag-open ng bank account ng BNO, BDO, pupunta dapat sana ako ng Hong Kong. So, ingat mga kababayan. Ako lang, uh, lang namin ang Ah, uh, video. Saka ko nga to. Nakakainis <tries> yun Yung pinagirapan mo, ganun ganun lang. Tapos sasabihin lang nila, ano? Ibestigahan <tries> <tries> <Hey>, lang. Ibestigahan magsasend sa video namin kasi nahakpo po yung account yung account namin kasing limas talaga wala talaga silang iniwan 223 yung iniwan nila doon sa dun sa bangko namin kauwi ko lang yung sa may mga order masakit lang mga madam ayusin ko yan pa nakakasama lang yung, sakit lang sa loob ko eh. Kasi pinaghirapan namin Pinagpaguran ko yun ng ilang minggo. Tapos ganun-ganun lang mawawala sa video. Wala namang OTP. Walang OTP. Walang OTP ng ano. Sinin Wala akong ibinigay na ganun sa kanila. May tumawag na sabi nila taga BDO ang inaano letting Tukol dun sa apply ng credit card yun yung inano tapos merong uh, meron silang hiningi din dun sa ATM ko pero wala silang hiningi na yung yung username password walang ganun walang ganun na walang ganun wala akong binigay sa kanila ng ganun tapos pina, yung, hindi ko na ma-access yung account na yung account ko sa video kasi ako lang naman Umahawak ng video na siya ma-access, hindi ko na siya mabuksan. <laughs> Tumawag ulit sila. Ang sabi, pumunta daw ako sa uh, ATM machine para palitan yung pin, mag-change pin. So ginawa ko, nagpunta ako dun kasi hindi ko nga ma-access kasi hindi ko ma-monitor yung, yung yung online banking ko, hindi ko ma-monitor dahil nandoon lahat pumapasok kasi exceed na lahat ng Gcash food. Exceed kami lahat. So sa so lahat nandoon pumapasok, pati hulog sa paluwagan nga yung katapusan, nandoon pumapasok sa ano. So ako, nagmamadali akong palitan para nga ma-access ko yung online banking ko. So hindi pa rin ma-access, sabi after one hour. After one hour, nagulat ako kasi dun sa email namin, dun na may umaawas na 72,000, 28,000, 19,000. Ang guys, maubos yun yung pera ng laman ng video ko. Oh, nakakangatog ng, nakakangatog kasi ng laman ni eh, kasi yung pinaghirapan ko yung puyat ko nandoon tapos ganun-ganun lang isang iglap lang Limas talaga lahat. Wala talagang iniwi. Tapos pumunta ako ng video. Ang tagal, ang tagal pa nila bago nila i-block. May block yung, yung ATM ko tsaka yung online banking ko. Kasi nagbabawas na nagbabawas. Kasi kapag online daw, kailangan sa uh, oh, true phone pa itatawag pa sa kanila. Itatawag pa sa kanila yung uh, sa online. hindi yung, eh, Kasi yung branch namin is sa... Uh, dito sa Taytay. Eh, sarado ngayon, di ba? Kasi Sabado. Pumunta ako ng SM Taytay. -tay. Doon, itinatawag lang nila. yan Tapos, iimbestigahan lang. Ganun, eh. nakaka ano? Nakakaano na. Naiiyak ako sa inis. Kasi yung pera na yun, pinaghirapan ko. Ganun-ganun lang mawawala. Ay, eh, nang video to. Nakakangatog. Nakaka, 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 dami ko, nandun ng pera ng paluwagan namin na 100,000. Nandun ang lahat na nagbabayad ng ng payment kasi wala kami talaga, wala akong ibang mode payment kundi cash lang tsaka ah uh, online kasi madalas naman ang mga customer ko online eh. Tapos ganun lang. i -istress hindi ako naglalive ng ganito, never ako naglive o nagpakita ng sarili ko kung ano-ano man. Ngayon lang talaga video kasi grabe yung ginawa kanyo sa akin eh. Ang laki halaga no. May mga obligasyon din ako, may mga babayaran din ako ng mga supplier. Buti kanina nabawasan na yung iba. Nakapagbayad ako sa ibang supplier. Pero grabe, ang laki po talaga na nakuha saglit na saglit lang ang sakit sa loob. Grabe, kanina pa ako nang iyak kahit nasa biyahe ako. Umiiyak ako. Kasi hindi ko matanggap na ganun lang na mawawala yung pera na pinagpaguran. Yung pinagpaguran ko, pinagbuyatan ko ng gabi-gabi. Kahit madaling araw, kahit madaling araw, naghahanap ako ng kalakal. Para meron akong pambenta, makarolling yung puhunan ko tapos ganun ganun lang na, na mawawala sobrang sakit naglive ko? hindi ko kaya hindi ko kayang suluhin yung ano ko yung ganito na alam ko paka kasi syempre, may mga kailangan akong bayaran na ibang supplier yun din ang iniisip ko tumalaban ako ng patas wala akong inaagrabyado ng mga ibang tao <laughs> tapos ganun ganun lang mawawala yung pinaghirapan ko kanina pa, mula nung umapasok lahat ng sa email, sa email na nagbabawas, nangangatog na ako na tumakbo kami kasi walang ibang open na video, kundi ang SM Taytay -tay lang. E dito sa amin, ang traffic pa, makatakbo ako, grabe. Pagdating namin, wala na hey, eh. Limas na talaga nila lahat unang trans transaction ang lalaki na merong mga GP, Hindi ko alam kung ano yun. Na-link nila yung account namin sa iba. Tapos yun binayaran nila. Merong may mga number-number lang na mobile. Hindi ko alam kung Gcash o Paymaya yung mga yun. Na-send na agad talaga nila. Delikado ang online ilang minuto na yun. <laughs> Ang sakit lang sa loob kasi pinagpaguran ko yun. <laughs> Nisan umaga na ako natutulog. Alas 4, umakaka-uwi kami dahil lang kahanap kami ng paninda. Tapos ganito-ganito lang, mawawala yung pera. Tapos sabi nila, iimbestigahan. Wala kasi graduan kung mababalik yung pera na yun. Ano, BDO, ganun-ganun na lang. <laughs> sa inyo na yung pera na ganun kalaki? <laughs> sa atin ang totoo Hindi ako makapag-reply. Ang dami nagme-message. Hindi ko po ma-reply isa-isa. Kasi kanina nasa video ako. Nasa SM kami. Inaayos namin. Tapos ang tagal pa sumagot sa telepono ng mga tawag doon mga officer nila sa online. Ganun lang. Tapos iimbestigahan pa 5 to 10 days working yung pag iimbestiga nila. Pero walang kasiguraduhan kung may babalik nila yung pera na yung pera na nakuha dun sa account namin. Kasi ang inaano ko, wala naman akong binigay na OTP, wala naman akong binigay na username, tsaka password. Yung ATM na sa amin, yung online na sa akin, kaya lang yung online nga, after nung ano, hindi ko na ma-access, hindi ko siya ma-access. Yun pala, meron na siguro, yun na, sila na yung nag access nag access ng gano'n. Tapos, wala na, ote, ote. Kung kanigan ninyo nandila ko siya sa senyo, pero... Sa kansala ka Hindi ako nagaganito. First time kong ginawa na magganito kasi ang sama ng loob ko. Alam mo yung lumalaban ka ng patas, nilalaban mo para... Siyempre, ako, ako yung nagtatrabaho. May anak din akong pinag-aaral. Kailangan doble gayot. Meron din akong binabayaran. Tapos ganun-ganun lang mawawala sakit mo, ang sakit. Diyos ko, video. Please lang, ibalik niyo. Sana mabalik. Kasi marami din akong kailangang bayaran. Ah. <coughs> <coughs> hindi ko, yung mga message hindi ko pa pumamasa pasensya na yung mga may booking mamaya po ayusin ko lahat lalo yung sa bakulot saglit lang mo yung sa bakulot nandito yung items yung <laughs> um, Lesson learned hindi ganda din ako gagamit ng online banking. Grabe yung pinagpaguran ko, ganun-ganun lang mawawala. Isang iglap lang, minuto lang eh. Minuto lang po talaga, nalimas talaga nila lang yung pera na pinagpaguran ko. Alam mo yung nagtabi ko pa walang na items. Dahil nga kanina, nagbabuka ko ng mga ubas. Meron ako mga binayaran yung mga ubas nandoon yung pera kaya pinapasok ulat kasi po wala akong BD wala akong Gcash ngayon kaya BDO yung ginagamit ko BDO lang yung true way ko para makapagbayad ng payment sa akin kasi lahat kami dito exceed na sa Gcash no choice ako BDO lang tapos ganito naman pala yung mangyayari <laughs> ang sakit ang sakit. grabe <laughs> yung nilalaban ko yung patos lang. Wala naman ako inaagrabyado tao. Tapos ako, kami pa yung gaganito, yung magaganito. Oh Sakit lang sa loob. Sakit lang sa loob. Oh Sakit lang sa loob. May ano siya, may nagsanang lang na ito, yung ibigay Tapos, <laughs> ayun, kasi meron talaga kami yung sa BPI, yun yung, ginagamit ko talaga matas. Kaya alam, mahirap kasi gamitin sa BPI, kasi si BPI. May OTP, OTP pa, kailangan mag-text pa sa SIM, sa SIM mo. Mas maganda pa pala yun. Kesa dito kay BDO na wala naman. Mabilis nga ang gamitin. Nilimisin, nilimisin niya naman yung pera mo laking halaga po kasi na nakakangatog. Nanghina ako. Hindi ko alam paano ko mag-uumpisa. <tinyo> <tinyo> sana naman, sana maibalik. Sana maibalik ng video. <tinyo> Ang dami ko na napapanood na ganito. Ang halang hindi totoo eh. Ngayon kami po nakaranas. Grabe. Grabe yung... <tinyo> <tinyo> Grabe yung uh, ano. Hmm. Tapos gano'n lang sasabihin nila sa iyo, iimbestigahan nila, hindi nila magagawa agad ng ura-urada pero kapag tayo nag withdraw ng na sarili nating pera, at ad sobrang nila. Pero ito yung pera mo na mawala, na gano'n lang, wala silang aksyon na agad nagagawit Mag-aantay ka lima hanggang sa pung araw bago ko bago tumbatin yung investigation nila. Tapos yung investigation, hindi mo pa sigurado kung may ibabalik sa iyo yung pera. grabe, grabe, grabe ka video. Tumangatog ako sa sobrang... Mm, ako dun sa pera. Grabe. Yung pinagpaguran ko gabi-gabi, kahit gabi na, madaling araw, umaalis ako. Kumukuha ako ng mga paninda. Ano? Mm ng ganun, ganun lang na mawawala. Grabe. Grabe talaga. Na Masensya natin sa mga hindi ko nare-replyan Kasi kanina, wala talaga ako Tumakbo ako ng SM Taytay -tay Para maayos sana Kaya lang, nung na-block na nila Yung online namin Tsaka yung sa ATM Wala na, nalimas na talaga 223 lang <laughs> 223 yung iniwan <laughs> <laughs> Kanina pa ako umiiyak, mga madam. Kapunta pa lang namin, nagdadasal na ako. Lord, huwag naman sana. <laughs> huwag naman sana mawala. Uh, hello everyone. Anong masasabi nyo sa video ito tungkol sa video? So, ang payo ko lang at sa sarili ko na mag-ingat tayo. Plano ko pa naman sana mag-open ng bank account ng BN, video. Papunta sana ako ng Hong Kong pero nagbago ang isip ko. Ang hirap manap ng pera tapos ibang tao ang makilabang. So guys, maraming salamat. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Rosely Rose Sepilia 13 or Rose 13185. Thank you.